Mabuhay! Welcome to Madam Ola Kontesera YouTube channel.
Dahil pa nga rin sa issue ng Miss Myanmar sa Miss Grand International 2024 beauty pageant noong nakaraang araw, ay isa nga sa nakita sa social media ang pagkadismaya ng National Director ng Miss Myanmar na si si Ant Lwin. At sa isang live nito ay sinabi nga nito na balak na nga niya isoli ang korona sa Miss Grand International Organization. Nagbigay nga siya ng mga dahilan sa hindi patas na paghuhurado ang Miss Grand International Organization. Isa na nga dito ay nakipag-usap diumano siya sa c.e.o, President ng Miss Grand International Organization na si Nawat Istragrisil at sinabi umano nito sa kanya na kung mananalo siya sa popular votes ay makukuha niya ang gusto niya. Ikalawa, Miss Indonesia Director, nagbigay diumano ng 25,000 US dollar kay Nawat. Ikatlo, kaya gusto ni Nawat ay pera diumano ang ibigay ni direktor ng Miss Myanmar. Ikaapat, ang pagbuto umano sa app ay walang cash. Ikalima, naglabas ng pera higit pa sa 25,000 ang direktor ng Miss Myanmar. Ikaanim at ikapito, ang pera daw na inilabas niya ay hiniram pa niya sa mga kaibigan at balak na niya isoli ang korona sa organisasyon. Sa ngayon nga ay kakapasok lamang na balita na bumitaw na nga si Miss Grand Myanmar sa kanyang posisyon bilang second runner-up. Makatwiran ba ang naging desisyon ng mga ito sa pagbibitaw sa kanyang posisyon? Ano nga ba ang inyong tunay na reaksyon at opinyon sa dramang nagaganap na ito sa Miss Grand International Beauty Pageant? Mag-comment ka lang, kapatid, sa comment section at huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa panonood. Subscribe to my YouTube channel. And I thank you.